Pokwang, handa kasuhan mga salbahing panay ni Piang Smith. Na-imbear na itong si Pokwang. Kasi nga dahil, kumbaga nagsalita siya at ibinida niya. Ibinida niya si uh, Kim Chiu bilang mabait at humble. Ayon. Ito naman ay nag-ugat sa isang uh, event kung saan uh, nagsasalita si Piyang at ibinida nga or ipinagmalaki ni, ni, ni Pyang ang kanilang batch. At parang sinasabi walang makakalampas, walang makakatalo sa kanilang batch. At parang, uh, parang umiismit-ismit pa si Piyang eh, sa ganon. Umiismit-ismit pa siya na gumaganon. Well, ang dami talagang nag-react at ang dami talagang nambas kay Piyang kasi parang ang yabang-yabang daw E, eh, wala pa naman napapatunayan. E, eh, nagmalaki na kaagad. Nagtalak na kaagad. Nagtaray na kaagad. Ayan. O, oh, gumanong-ganong pa si Piyang. Hindi ba? So, sabi naman nilang ganon. Kung uh, baga, edited naman na yan, eh. Uh, hindi daw talaga... Parang nagbiro lang naman dyan si Piyang. Pero kahit nang... Eh, siyempre yung iba kasi. Hindi naman makukuha yung biro, eh. Lalo yung mga sensitive. At uh, yun. Eh, mas sikat daw ngayon yung, yung batch ng PBB collab kaysa dun sa batch nila, nila Piang. Naku, may gagawin pa naman series itong si Piang. Nakakaloka. Sana wag naman, wag naman itong maapektuhan. Pero kung ako kay Piang, ano, kung kumbaga, ipakita niyang humble siya, mag siya, di ba? Kung hindi pa man siya nag-sorry, siya ay mag-apology. Ganon. Mag-apologize para at least naman ilumabot itong isyong ito. Eto na nga. So, na na kasi itong si, uh, si dahil sa kanyang, uh, dahil sa mga solid down ni Piang Smith, hindi naman lahat na doon sa iba, ay idinamay daw ang kanyang anak na si Malia. Ay underage pa naman ito. Minor. Sabi ganon sa balita na mababasa niyo po sa Abati TNT, balak kasuhan ng komedyanang si Pocquang ang mga fan ni PBB Gen 11 Big Winner 5, Yang Smith, matapos manong madamay ang kanyang anak sa mga negatibong komento online. Sa kanyang post sa X, na dating Twitter, niretweet ni Pocuang ang post ng Sonetsen na wag na raw pansinin ang mga umunay pasaring ng komedyana tungkol kay Piang dahil maliit lang daw ang mundo at magkakasama rin sila. Which is totoo naman ha, magkakasama din naman itong dalawang ito. At, uh, at hindi naman lalahat ni Pocuang ang mga fan. Eto na nga, nang may isa namang netizen na nagtanong kung sino ba si Piyang, sinabi ni Pokwang na may mga pandaw ito na nagkukomento tungkol kay Malia. Siya yung mga fans na nagmamahal ng sobra to the point, pati si Malia na anak ko, wish nila na hindi maganda. Na screenshot ko na para kasuhan, nagsimula ang Isyo ng sabihan ni Pokwang, si Piyang na huwag munang magyabang dahil sa pahayag nitong walang makakalampas sa kanilang PBB batch. Say naman ni Pokwang, ang pagiging humble ang sekreto para tumagal siya sa, sa showbiz industry. Which is, which is totoo naman talaga. Yon, kaya naman kayo, kayo mga netizen, kayo mga solid talaga. Huwag naman kayong masyadong harsh sa mga comment nyo dahil ngayon ay nakakasuhan na ang cyber onla, ah, cyber bullying. Nakakasuhan na yan sa totoo lang. Kapag ka meron kayong nasabi na hindi maganda at medyo offensive at nakakaapekto sa mental health ng isang pinatatamaan ninyo, pinatutotsadahan nyo, ay nako ground na yan para kasuhan kayo. Kaya ingat-ingat lang, hindi naman masama ang uh, mag-idolo pero siyempre dapat kayo ay hindi nakikipagbakbakan. Dapat idaan sa diplomasya at dapat sabihan nyo din ang inyong mga idol na maghinay at dapat mind their words para hindi sila nasasalang sa controversy. Kasi itong si Tiang, bago pa lang eh, parang tsaka naman na magkaroon siya ng batik, no? pagkanega. Huwag naman kasi wala pa namang